Ang pag-akyat sa tuktok ay isang hamon po yan. Yan po yan, di ba? Uh, para bang Olympic din. Diba? Merong contest din. Paunahan ba yan? O, pag-akyat. Hamon po yan. At hindi lahat ay kayang gawin. Tama po. Lalo nga sinabi ko ay medyo mahihina kahit hindi senior, kahit mga kabataan ngayon, mahihinang nilalang na kasi puro cellphone na lang. Di ba? Pagod na pagod, stress na stress, hindi kagaya dati, ang mga bata ang lalakas dahil ang laro nila talagang nabibilad sa araw, mga tumbang preso, tagu-taguan, ang, ang, ang lalakas ng resistensya.
Naglalaro pa. Yes. Yes.
Eh ako nung kabataan ko rin, ang laro ko talaga nasa labas. Ah, nakikipaglaro talaga ako ng basketball, sugal, pustahan, na kahit yung court walang ano. Maitim talaga ako noon, maitim. Mabilis ako umitim, masunog, ang talaga ako noon. Kaya tawag sa akin noon, Michael Jordan. Kasi kamukha ko si Michael Jordan, na ko ganito maputi. So, yung malalakas na nilalang, yan lang po ang makakaakyat sa bundok. No? Ang bundok na ito ay sumisimbolo sa ating paglalakbay patungo sa banal na presensya ng Diyos.
Yeah.
Ang tanong na dapat nating itanong sa ating sarili ngayon ay, sino ang maaaring umakyat sa bundok ng Panginoon?
Pag sa
Awit o Psalm twenty-four, three, four.
parang nakakausap. Sino?
Samahan mo ko sa pagbasa. Sino ang maaaring umakyat sa bundok ng Panginoon?
Sa bundok ng Panginoon, sino ang maa tumayo sa kanyang banal na lugar?
Sino ang maaaring tumayo sa kanyang banal na lugar? Ang may malinis na kamay at dalisay na puso na hindi nagtitiwala sa Diyos-Diyosan o sumusumpa sa huwad na Diyos.
Yes.
Ang title po ay Sino ang maaaring umakyat? Upang makapiling ang banal na presensya ng Diyos, kailangan natin magkaroon ng malinis na kamay, dalisay na puso, at walang kahating debosyon sa Kanya. Awit twenty-four ay isinulat ni Haring David po ito at kadalasang inuugnay sa okasyon ng pagdadala ng kaban ng tipan sa Jerusalem. Pinupuri nito ang Panginoon bilang manglilikha at hari ng buong mundo. Ang mga talata sa, sa three four, ito, yung ating text, ay naglalatag ng mga kwalifikasyon po ito, qualification para sa mga nais pumasok sa banal na presensya ng Diyos na nangangailangan ng parehong panlabas na gawain at panloob na kalinisan. Ano po? Kasi pwedeng gumagawa ka ng mabuti. Halimbawa, nagpapakain ka, nagpipiding ka, pero yung kalooban mo hindi malinis. Meron ka lang intensyon, halimbawa, politiko ka lang, kung gusto mo lang maging sikat, sasabihin, ay, ang bait talaga niya, nagpapakain siya. Pag gumawa ka mabuti, kailangan sa kalooban mo malinis. May yung motibo mo talagang tama at talagang ito ay para sa Diyos, you know, para bigyan talaga ng kaluguran ng Panginoon, hindi siya para sa sarili mong interes.
Yes. Yes.
Panloob na kalinisan, okay, palabas.
Na gawain, papunta sa palabas na gawain. So number one point, malinis na kamay, mga matuwid na gawa. Ang malinis na kamay ay sumisimbolo sa matuwid na mga gawain. Pag meron ka daw malinis na kamay, matuwid yung mga ginagawa mo. At moral na integridad sa ating pakikitungo sa iba. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng may katarungan at awa na sumasalamin sa Diyos. So yan po yung malinis na kamay. Ibig sabihin, mga matuwid na gawa na nakita natin puntos dito sa Awit twenty-four. Nakakita na kayo surgeon, kung hindi man personal, eh, uh, sa mga naoperahan, syempre nakakita na po kayo ng surgeon, o ba, na inoperahan kayo. Ano ba yung ginagawa ng surgeon bago siya mag-umpisa sa operasyon niya? Naghuhugas sila ng mabuti ng kamay. Mabuti talaga. Talagang disinfectant. Malinis na malinis ang kamay nila. At nag, kita nyo naman, nagguguantes pa. Yung guantes na yan ay uh, sterilized po talaga yan, napakalinis. Oh, kung mayroon mang konting dumi, ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay ng kanilang pasyente. Sa katulad na paraan, ang ating gawain ay dapat maging dalisay. Dapat walang kahit konting bahid na ng kasalanan. Hindi sapat na Kristyano ka at uh, na born again ka, na nabago ka, na dating sinungaling ka, na dating magnanakaw ka, na dating ano pa mga ginagawa mong obvious na kasalanan. Hindi sapat na nabago ka dun eh, na born again eh. Ang hamon na sa atin is talagang kahit konti, hindi mo na siya lalagyan. Ipagkompromiso, uh, yun yung purity, may paninindigan.
Yes.
So, hindi tayo mag-accommodate. Yun po yung hamon sa atin dito. Yun yung gusto makita sa atin ng Panginoon.
Amen.
Hindi kagaya ni Aaron, kagaya dapat ni Moses.
Amen.
May paninindigan, pure in heart, kagaya ni King David, talagang a man after his own heart.
Yes. Yes. After God's own heart.
Ang mundo ay nagiging mapanganib hindi dahil sa mga gumagawa ng masama, sabi ni Albert Einstein.
Dahil sa mga gumagawa ng masama. Einstein.
So, ayan po yung quote from Albert Einstein. Hindi pala tayo mapanganib dahil sa mga gumagawa ng masama, kundi dahil sa mga nagwawalang bahala.
Sa mga nagwawalang bahala. Oh.
Oh, ah, Albert Einstein, napakatalino niyan. Alam niyo na, di ba?
Grabe.
Napakahusay niyan.
Puti na ng buhok ah.
Ah, ah, ang quote na yan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilos ng may integridad.
Yes.
Hindi sapat na hindi tayo gumagawa ng masama. Kailangan din natin ng aktibong kumilos para sa kabutihan at katarungan. Kasi madaling wala kang gawin sa kapwa eh.
Yes.
Tama?
Yes.
Madaling, wala akong pakialam dyan. Bahala siya sa buhay niya. Madali, wala kang ginagawa.
Yes.
O, wala akong ginawa masama. Hindi ako nag-aaragabyado ng tao. O, kaya yung mga ganun yung motto sa buhay, hindi yun nagsisimba eh.
Oh. Oh.
Kasi inisip nila, ligtas na sila.
Yes.
Kasi wala naman akong tinatapakan tao. Hindi naman ako gumagawa ng masama.
Yes.
Ako'y nagtatrabaho lang ng marangal. Bakit kailangan ko pa magsimba-simba? Di ba? Yung iba dyan, pasimba-simba, pero ang sama naman ng ugali. Jinudge niya yan, di ba? Ganun, sila pa yung judgmental eh, di ba?
Oh.
Na hindi sila nagche-church kasi akala nila okay na sila sa paningin ng Diyos dahil wala naman silang ginagawa.
Come on.
Eh, yun ang madaling gawin, yung walang ginagawa sa kapwa na kabutihan.
Walang ginagawa. Tama.
So, hindi sapat yun na wala kang ginagawang kasalanan. Hindi sapat yun. Ang kailangan may aktibong paggawa sa tama sa mata ng Diyos.
Diyos. Yes.
So, paano natin ito gagawin o i-apply? Suriin ang iyong araw-araw na pakikitungo.
Mm.
May mga bahagi ba ng iyong buhay na kailangan mong ipakita ang higit na integridad o katarungan? Magdesisyon na itama ang mga ito at magsikap na kumilos ng may katarungan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay.
Yes.
Kasi ang Diyos ay makatarungan, dapat lagi tayong patas na lumalaban nga. At dapat gumagawa talaga tayo, kumikilos talaga tayo ng kabutihan para sa kapwa.
Amen.
Kasi nga madaling walang ginagawa. Dapat nakikita may ginagawa tayo na kabutihan sa kapwa. Amen. Number two, dalisay na puso, panloob na kalinisan.
Amen.
Panloob siya na kalinisan. Kalooban. Ang dalisay na puso ay tumutukoy sa malinis at taos-pusong motibo.
Dalisay na puso ay tumutukoy sa malinis na taos puso. Motibo. Come on.
Taos-pusong motibo. Diba? Yung nabanggit natin kanina, pwedeng gumawa ka naman ng mabuti, pero alam, alam mo yung kalooban mo hindi naman pala mabuti.
Come on.
Pang self-interest lang, para makita, pakita ang tao lang sa tao, hindi talaga sa Diyos.
Yes.
Diba? Pwedeng ganon. So, ang hindi sapat na gumagawa ng tama, ang ating mga dahilan para gawin ito ay dapat ding maging dalisay.
Hindi sapat ang paggawa ng tama. Para, para gawin ito ay dapat din maging dalisay.
Kaya ka gumagawa ng mabuti dahil dapat galing sa kalooban mo na dalisay.
Amen.
Diba? Dahil hiningi mo sa Diyos yun. Lord, gawan mo ako ng pusong dalisay na mapagbigay, matulungin.
Yes. Mm-hmm. Yes. Amen.
Kasi ayaw nyo yung walang ginagawa. Diba?
Yes.
Kaya nga yung golden rule, Matthew seven twelve, naalala ko, do. Diba? Do. Gawin sa kapwa ang nais mong gawin sa'yo. Hindi sinabi na huwag mong gawin. Kasi madaling walang gawin, huwag gumawa.
Yes.
Ang sabi, do. May command na do, gawin mo, gumawa ka sa kapwa mo talaga. Kung gusto mo na gawin sa kapwa mo na Bigyan ka, hindi lang naman bigay na tungkol sa material eh.
Yes.
Bigyan ka ng impormasyon, eh di magbigay ka din ng impormasyon sa kanya.
Yes.
Gusto mo chismisan ka niya, chismisan mo rin, di ba? Chismisan kayo, di ba? Kasi may, may good chismis naman, di ba?
Yes.
Yung may, may good na marites naman daw, ang minamarites eh mabubuti, di ba? So, pero gawin mo sa kapwa mo ang gusto mong gawin sa'yo. Kung gusto mong kwentuhan ka ng kapwa mo, kwento ka rin naman, hindi siya kwento na kwento. Di ba?
Tama.
Magbigay ka rin ng kwento. Di ba?
Yes.
Hello? Hello?
Tama.
Hindi pwede yung gusto mo, ikaw lang kwento ng kwentuhan, ikaw hindi ka naman nagkukwento. Hindi ka naman nagbibigay ng kwento.
Yes.
Anong kwentong pibisko mo? Di ba? Magkwento ka rin. Di ba? Lalo na yung kwento mo naman eh makabuluhan at nagbibigay ng impormasyon, informative.
Yes.
So, ilustrasyon. Isipin ang isang malinaw na lawa. Di ba? Malinaw na lawa. Sa ibabaw, ito ay maganda. Di ba? Malinaw eh, maganda. O, unang tingin mo, maganda. Ngunit ang tunay na kagandahan nito, alam nyo ba, ay makikita sa kaliliman. Sa, sa, sa loob, pag nag-swimming ka, pag diver ka, doon mo talaga makikita ang tunay na kagandahan ng lawa na yan. Yung, yung mga yamang uh, tubig, di ba? Kung saan walang dumi at o karumihan. Ganon din tinitingnan ng Diyos ang ating puso upang makita kung ito ay dalisay sa ating mga hangarin. Diba? Hindi, hindi pala ganon tinitingnan ni Lord yung ginagawa natin palabas. Tinitingnan niya yung motive talaga, yung kalooban. Bakit mo ginagawa yon? Amen? So, lesson, ang Diyos ay nagbibigay halaga sa kalinisan ng ating puso, higit sa lahat. Ang ating mga motibo ay dapat nakaayon sa kanyang kalooban. Walang bahid ng pangsariling ambisyon o panlilinlang o hypocrisy. Dapat hindi kagaya ng mga Pariseo na, uy, maglilimos, pero ano pa, trompeta, para lahat makita, uy, ang galing ah, nanlilimos ah, matulungin sa kapwa ah. Hindi dapat ganon po, no? May panlilinlang. So, para mapanatili ang dalisay na puso, panloob na kalinisan nito, maglaan ng oras sa panalangin po talaga, maging prayerful, tuloy, hilingin sa Diyos na ipakita ang anumang hindi dalisay. Laging hilingin yan. Alam mo, malalaman mo kapatid, na meron kang karumihan sa puso. Pag yung mabigat, di ba, mabigat ang puso mo, pag gusto mong maging magaan sa puso, masaya sa puso talaga, lahat ng gagawin mo daw, kumain ka man, magtrabaho, matulog, maglinis, you know, magturo, kailangan para kay Lord.
Hello, nandiyan ba kayo? Pag ginawa mo yung mga ginagawa mo para kay Lord, ang gaan, ang pure ng puso.
Yes.
Pero pag gumawa ka ng pangsarili lang, ano, parang ang, hindi siya masaya, eh, hindi siya ganun kasaya eh. Pero para, para kay Lord, una para kay Lord, then para sa kapwa-tao mo, ang saya talaga yon. Yun ang pinaka masaya, pure na kalooban. So, kailangan po pahintulutan ng banal na espiritu talaga na linisin ang iyong kalooban upang ang iyong mga gawain at intensyon ay maging tugma sa kabanalan ng Diyos. Amen!
Amen.
Number three, last.
Amen.
Yan, walang kahating debosyon, pagsamba sa Diyos lamang, sa tunay na Diyos lamang. Hindi dapat mahatian ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang hindi pagtitiwala sa Diyos-Diyosan o pagsumpa sa huwad na Diyos ay nangangahulugang ang ating debosyon sa Diyos ay dapat walang kahati. Walang kahati. Ayaw ni Lord ng may kahati. Ayaw ni Lord na divided nga ang ating puso. Ang isang Diyos-Diyosan ay maaaring anumang bagay na pumapagitna sa atin sa Diyos. Kabilang ang material na bagay, relasyon sa kapwa, tao, o kahit sa sariling kakayanan. Andiyan ba kayo?
Amen.
Hindi lang yung cult na ginawa ni Aaron at yung mga nakikita natin Diyos-Diyosan na ginagawa ng mga tao ngayon, na rebulto, hindi lang po yun. Tayo mga Christian, siyempre malaya na po tayo doon. Pero hindi natin alam, meron pa rin po tayong Diyos-Diyosan sa ating mga buhay. Kagaya po ulitin ko ng mga masyadong materialistic. Masyadong materialistic, bili ng bili, di ba? Kahit hindi naman kailangan. Ano pa, yung relasyon niya, nagka-boyfriend, nagka-girlfriend. Napabayaan niya na yung relasyon kay Lord. Dating naglilingkod, nagka-boyfriend lang, nagka-girlfriend. Di ba?
Oh.
Hindi na naglingkod, hindi na nagsisimba, hindi, wala na. Wala nang devotion kay Lord. Yung mga sariling kakayahan, yung masyadong bilib na sa sarili. Di ba? May talent ka, kagaya mo si Yulo, ang galing tumambling, di ba? Champion, bilib ka sa... <laughs> You know? Hindi ka na magsisimba kasi hindi mo na kailangan ng Diyos sa buhay mo eh. Dahil tingin mo sa sarili mo, pinakamahusay, pinaka-talented, you know? Kailangan mo ba si Lord, di ba? Hindi na, di ba? So, ilustrasyon. Isipin ng isang puno na sinusubukang tumubo sa dalawang direksyon. Meron ba ganon? Iniisip ko tong ilustrasyon na ito eh. Puno daw eh. Natutubo daw siya sa dalawang direksyon. Imposible po yun. Imposible. Ang puno ay kailangan pumili ng direksyon upang lumakas at maging matatag. Isang direksyon lang ang dapat. Hindi dapat wala. Pa- parehong paraan, ang ating debosyon sa Diyos ay hindi maaaring mahati sa pagitan niya at iba pang mga bagay o Diyos-Diyosan.
Yes.
Dapat siya lang, yung devotion mo, yung Diyos mo, yung number one sentro, di ba, laging priority mo, pinaka-priority mo ang mapaglingkuran ng Diyos.
Yes.
Kaya nga sabi ni A W Tozer, isang kilalang Christian preacher at theologian din, God wants the whole person.
Isang kilalang Christian
Gusto ng Diyos yung whole person. He will not rest till He gets us in entirety. No part of the man will do. Ay nagbibigay diin ng pangangailangan ng buo at walang kahating debosyon sa Diyos. Ang Diyos ay hindi nasisiyahan sa bahagyang debosyon.
Yes.
Ayaw niya yung kalahati talaga.
Yes.
Yung may debosyon ka sa mundo, pagka weekdays, pag linggo ka lang fully devoted. Diba? Ayaw ni Lord ng sakang na Kristiyano. Sabi nga ni Pastora, ayaw ni Lord yan, mga kapatid. Kuha niyo po?
Yes.
Kaya bantayan po natin sarili natin kapag nahahati na yung devotion natin kay Lord. Diba? Pag lalo na pag linggo, ang dami mong dahilan kaya hindi ka nakakapag-church. Naging habits mo na yun. Ayun, Diyos-Diyosa na po yun.
Yes.
Diba? So, ang lesson po ay, ang tunay na pagsamba ay nangangailangan ng eksklusibong debosyon sa Diyos.
Tunay na pagsamba ay nangangailangan ng eksklusibong debosyon. Yes.
Hindi tayo maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon. Diba sabi ni Lord? Hindi kayo maaaring maglingkod sa dalawa. Kailangan natin piliin o unahin ang Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay.
Yes.
Paano natin ito i-apply? Tukuyin ang anumang Diyos-Diyosan sa iyong buhay.
Yes.
Diba? Anumang bagay na inuuna mo higit sa Diyos, isurrender mo na agad kay Lord yan. Gumawa ng matibay na desisyon na alisin ang mga balakid na ito, alisin niya, no? At ituon ang iyong pagsamba at katapatan lamang sa Diyos. Nandyan, andyan ba kayo?
Yes.
Tagalog na Tagalog. Alam niyo na. So conclusion, ang bundok ng Panginoon na sinasabi sa Awit twenty-four, tama, tama yung text natin, no? Awit twenty-four, three to four, okay?
Yes. Paggalang at
Ang bundok ng Panginoon ay isang lugar ng paggalang at pagpipitagan.
at tangi.
Ang tanging ang may malinis na kamay at dalisay na puso at walang kahating debosyon lamang ang makakaakyat dito.
Marami.
Para bang isang bundok na may mga hikers, ang tanging nakakaakyat lang dyan yung mga ensayadong hikers. Sanay umakyat. Malalakas na nilalang. So para maging malakas na nilalang ka sa paningin ng Diyos, ulitin ko, kailangan may malinis na kamay, ano pa? Dalisay na puso, at walang kahating debosyon sa Kanya. Pagsamba sa Kanya. Habang tayo ay nagsusumikap na isabuhay ang mga katotohanan ito sa ating pang-araw-araw na buhay, alalahanin natin na sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, tayo ay nagiging karapat-dapat na tumayo sa Kanyang banal na presensya. Naway patuloy tayong humingi ng tulong sa Diyos upang mamuhay ng kalugod-lugod sa Kanya sa ating mga gawa at ating mga puso.